Good morning mga master. Yan guys, good all the time. Short ride lang tayo mga master. At tayo ay pupunta sa isang kapaki-pakinabang na pagpadyak ngayong araw na to. Yan, galing tayo sa Bat Cave. At tayo ay mag-short ride mga master. Yan. <laughs> Pupunta tayo sa aming Municipal Hall, Balagtas Municipal Hall. Dahil ang pagpadyak natin natin ngayon na short ride ay magiging kapaki-pakinabang <laughs> dahil magdodonate tayo ngayon uli ng dugo. Yan. Dugo ko, karugtong ng buhay mo. <laughs> So yan, mula rito sa Bat Cave ay on the way na tayo sa Municipal Hall ng Balagtas. Kasi mayroong blood donation doon. Lagi naman tayo nagdo-donate ng dugo. Kaya nag-text sila na meron na naman blood donation. So yan, let's go mga master. Alright. Pagdating natin dyan sa labas, medyo may tubig na dyan. Ito ang parking namin, ha. Parking nila pala. <laughs> So yan mga master, dito may tubig na. Hindi nawawala yan, lagi yan. <laughs> Pero pataas na ngayon kasi may high tide pa. Yan ang aming school. Kita niyo yung marking na yan, ganyan kataas yung tubig ng baha eh. Kaya panaas yan. Yung marking na yan, yan. Yung guhit na yan, ganyan kataas yung tubig mga master. At ang gamit natin palang bike ngayon muli ay ang ating jump bike. Kitang-kita mga master, ha. Lubog tayo. <laughs> Kalahati ng gulong. Pero may ilaw pa yan mga master, ha. Yan ang ating gamit na jump bike. Ha? Kaya mga ano dito, ganito lang. Yan, nakita niyo yan, no?
Batman, oh.
Oh. So yan mga master ang <laughs> araw-araw na sitwasyon namin dito habang ano yan, habagat ang hangin. Pero pagka nag-amihan na yan mga master, medyo mawawala na yung high tide na yan. Yan, weather weather lang yan eh. Kaya lang grabe na nga ngayon. Medyo lumalaki. Dati hindi naman inaabot yung kalsada namin ito ng high tide eh. So siguro sa lawak na nung natambakan dyan sa ano, sa ginagawang airport. Ayan, eh, wala nang pupuntahan yung tubig eh. Napakalawak nun eh. Ilang libong ektarya yung tinambakan na yun, tapos tinaasan pa. Kaya Sabi nung ano, nagpapagawa, <laughs> wala raw magiging epekto. Kupal! Anong wala magiging epekto? <laughs> Dati naman di ganito eh. Naabot lang tong ano, kalsada namin na to kapag talagang baha na. Ngayon wala, grabe na. So yun mga master. At patuloy tayong pumapadyak. <laughs> Papunta tayo ng munisipyo nga. Yan. Okay ba tayo sa outfit mga master? Vietnamese tayo ngayon mga master. Oh. Alright. Yan master, malapit tayo makalabas sa Barangay Road namin. Pero may tubig pa rin dito, no? Kitang kita, walang daya ha. Itong dinadaanan ko ano to, Barangay Road namin na yan. At paglabas ko nito, yan ang Municipal Road. Pero sabi nila National Road na to. Ayan. National Road na lubak-lubak pa rin. <laughs> Ayan, Panginay, Balagtas, Bulacan. Ayan, okay. Short time lang tayo mga master, pero parang puro kanal yung dinadaanan ko ha. Kakapras pa lang yung kalsada. Kasi high tide ngayon, ayan, dito sa pinakamin sa amin sa ano to, Municipal Road, ayan, oh, may tubig pa rin, oh, kita-kita. Tapos kapraso, wala na. Ayan, siguro sagad na yan hanggang doon sa may munisipyo yung walang tubig na yan. Yun, haba-haba rin yung may tubig na yan mga master. Oh, yun yun, oh. Kita-kita ah. Vietnamese look tayo ngayon mga master. <laughs> Alright. Medyo makabuluhan tong short ride natin ngayon dahil magdo-donate tayo ng dugo sa blood donation na ginaganap ngayon dito sa aming munisipyo. Konting kembot na lang at nasa munisipyo na tayo mga master. Sir, pagdating natin dito ay kakaliwa tayo punta ng Balagtas Municipal Hall. Ayan ha. Kitang kita, walang daya, malapit na tayo mga master. Kulang-kulang 3 kilometers ang layo mula sa Bat Cave hanggang dito sa municipal building ng Balagtas. Yan. Yan ang aming municipal hall. Konting kembot na lang at nandun na tayo. Okay. Ay, master! Yun, kapot-pot natin yung driver ng truck na yun. <laughs> Ayan, dito tayo.
At ito na ngayon mga master, oh. Yun, oh. Give blood, give hope, together we save lives. Yan. Tara, pasok tayo sa loob. At magpa-register tayo mga master para makapag-donate tayo ng dugo. Dun. Tayo sa loob. Yun, oh. Pero pa-park muna natin dito to. Master, nandito na tayo ha, at nakapag-register na tayo. Yan. Doon yung registration, tapos evaluation, blood pressure, weight and height, tapos doon naman yung hemoglobin, and then ito yung final test ng pag-approve na physician. So yan, sasalang tayo pang number 7. Yan. So tinatanong nila kung pang ilan na ba. Marami na itong beses na nagdo-donate eh. Yan. Marami nang nagre-register, oh. Kasi ang start nito is 8. So medyo na nagpe-prepare pa yung ating mga taga blood bank. Ayan, hintayin natin sasalang na tayo mga master.
Pagbaba sa 6 na oras, dapat maayos ang pakiramdam, walang sakit o ubo at sipon, 24 oras bago mag-donate, hindi nanigarilyo 2 oras bago mag-donate, at para sa mga kababaihan, dapat ay walang regla o hindi buntis. Uminom ng dagdag na 16 ounces o humigit kumulang 470 ml ng tubig o anumang non-alcoholic fluids. Kumain ng masustansyang pagkain bago mag-donate. Iwasan ang mga processed foods, matataba, mamantika, at maaalat na pagkain. Pagpunta sa site ng blood donating sa RHU, mag-register lamang at magkakaroon ng screening o paunang check-up para matingnan ang blood type at eligibility mo bilang isang donor. Kung ikaw ay eligible na magbigay ng dugo, didiretso na sa blood extraction. Ang isang blood donor ay bibigyan ng isang blood bag na maaaring lagyan ng 450 ml na volume ng dugo. Pagkatapos ay dadaan ito sa proseso kung saan pinaghihiwalay ang blood components. Na atake sa puso. Maaari ring makabawas ng stress at makaganda ng pang-emosyonal na kalusugan ang pag-donate ng dugo. Magkakaroon ng check-up bago ang donasyon kaya't maaaring makita ang kasalukuyang estado ng kalusugan. Ang mga edad 18 taon o 18 years old pataas. Ang mga 18 anyos pababa ay kailangang magpakita ng consent Ng magulang bago makapag-donate. May bigat na hindi bababa sa 50 kilograms o 110 pounds. Nakatulong 94 na isinusulong ang kusang loob na pagbibigay ng dugo na walang kapalit na salapi. Sa isang bag ng dugo na maidodonate mo, tatlong buhay ang masasalba mo. Ang regular na pagbibigay ng dugo ay konektado sa pagpapababa ng blood pressure at mas mababang risk ng atake sa puso. Maaari ring makabawas ng stress at makaganda ng pang-emosyonal na kalusugan ang pag-donate ng dugo. Magkakaroon ng check-up bago ang donasyon kaya't maaaring makita ang kasalukuyang estado ng kalusugan. Ang mga edad 18 taon o 18 years old pataas. Ang mga 18 anyos pababa ay kailangan magpakita ng consent ng magulang at maayos ang pakiramdam, walang sakit o ubo at sipon. Dapat ay hindi bababa sa isang taon matapos magpa-tattoo, body piercing o anumang major surgery. Hindi bababa sa 3 araw matapos magpabunot ng ngipin o basta't ganap nang gumaling. Hindi uminom ng alak 24 oras bago mag-donate. Hindi nanigarilyo 2 oras bago mag-donate. At para sa mga kababaihan, dapat ay walang regla o hindi buntis. Uminom ng dagdag na 16 ounces o humigit kumulang 470 ml ng tubig o anumang non-alcoholic fluids. Processed foods, matataba, mamantika, at maaalat na pagkain. Pagpunta sa site ng blood lending sa RHU, mag-register lamang at magkakaroon ng screening o paunang check-up para matingnan ang blood type at eligibility mo bilang isang donor. Kung ikaw ay eligible magbigay ng dugo, didiretso na sa blood extraction. Ang isang blood donor ay bibigyan ng isang blood bag na maaaring lagyan ng 450 ml na volume ng dugo. Pagkatapos ay dadaan ito sa proseso kung saan pinaghihiwalay ang blood components. Bago umalis sa donation site, kumain ng snacks at uminom ng fluids habang nagpapahinga ng 10 hanggang 15 minuto upang makapag-adjust ang katawan sa nabawas na fluid volume. Maaaring mag-donate muli ng dugo pagkatapos ng 3 buwan. Tandaan, titingnan muli ang iyong eligibility bago kuhanan ng dugo. Ang blood lending activity ay kasalukuyang estado ng kalusugan. Ang mga edad 18 taon o 18 years old pataas. Ang mga 18 anyos pababa ay kailangan magpakita ng consent ng magulang bago makapag-donate. May bigat na hindi bababa sa 3 araw Matapos magpabunot ng ngipin o basta't ganap na mag-donate. Hindi uminom ng alak 24 oras bago mag-donate, hindi nanigarilyo 2 oras bago mag-donate, at para sa mga kababaihan, dapat ay walang regla o hindi buntis. Uminom ng dagdag na 16 ounces o humigit kumulang 470 ml ng tubig o anumang non-alcoholic fluids. Kita at maaaral ang pagkain. Pagpunta sa site ng blood banking sa RHU, mag-register lamang at magkakaroon ng screening o paunang check-up para matingnan ang blood type at eligibility mo bilang isang donor.
So yun, natapos na nga mga master at nakakapag-donate na nga tayo.
Kung ikaw ay eligible magbigay ng dugo, didiretso na sa blood extraction.
At uwi na tayo mga master, nakapagpahinga naman eh.
Ang isang blood donor ay bibigyan ng isang blood bag na maaaring lagyan ng 450 ml na volume ng dugo.
So yan ang ating dugo, karugtong ng buhay nyo. Yan, so tara, let's go na, balik na tayo sa Batcave mga master.
Pagkatapos ay dadaan ito sa proseso kung saan pinaghihiwalay ang blood components.
Ano ba? Yung daan. So yan, let's go na mga master.
Ang regular na pagbibigay ng dugo ay tinatawag na pagpapabuti ng blood pressure at hindi magpapatuloy ng
Uwi na tayo, nandito yung ating japbike. Yan. Uy. Alright. <laughs> Safe na safe yan mga master, oh. Huh? So tara, let's go na. Uwi na tayo mga master. <laughs> Mga master, kitang kita walang daya. O yan ha. <laughs> At nakapag-donate na nga tayo. At uwi na tayo mga master. Mula rito sa aming municipal hall. At bigay na tayo ng dugo. Dugo ko, karugtong ng buhay nyo. Yan. Mula nga po rito sa aming municipal hall. Ito nga po ang inyong lingkod na lagi nagtatanong. Ayos na tayo dyan mga chong. At nagsasabing, mabuhay tayo hanggang gusto natin. Woohoo! Hanggang sa muli. Salamat!